Ayun guys, so nag-i-stroll tayo ngayon dito sa Tokyo, Japan, and kung, kung isipin mo, baga, grabe no? <laughs> Alam mo, na-amaze ako eh. Alam mo bakit? Nag-umpisa ako dun sa pangarap na one day, magagawa ko yung ganito, yung ganyan. One day, makuha ko rin yung mga gusto ko. One day, ah, matupad ko rin kung ano yung mga pangarap ko. And <clears throat> habang nag-i-stroll ako ngayon, naiisip ko, paano ako nag-umpisa? Paano ko, paano ko nagawa yung mga, yung mga pangarap? Paano ko siya natrabaho? And now, na-realize ko na, na sobrang sulit pala. Okay? Sobrang sulit nung, nung hirap, nung nag-start ako, sulit lahat. Kaya, baga naisip ko nga eh, dati yung nagutom, yung <laughs> napuyat, yung pagod, yung mga time na wala akong pangbigay sa pamilya, naisip ko lahat siya ngayon. And kung, kung titingnan mo, ah, ang layo na eh. Kumbaga, pero syempre, malayo pa tayo. Ah, malayo pa tayo doon sa pinakapangarap natin. Pero, grabe, ang layo na talaga. Ang layo na sa, ang layo na sa dating buhay, ang layo na sa, sa kung saan ako nag-uumpisa. Kaya, <clears throat> ikaw ngayon na nag, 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 nag-umpisa ka pa lang na trabahuin, na abutin yung mga pangarap mo, isipin mo, ah, yang, yang, yang sitwasyon mo ngayon, hindi pa yan, malayo pa yan. Ah, yang sitwasyon mo ngayon, hindi pa yan yung pinaka-final na destination mo. Andun ka pa lang sa startup, kailangan mo lang siyang ipaglaban, kailangan mo lang na, ah, alam mo yon, naiintindihan yung proseso, kailangan mo lang tingnan kung ano yung, kung ano yung, ah, dulo nung mga sakripisyo mo ngayon. Yes, ah, nagsasacrifice tayo, bigay mo na. Itodo mo na yung sakripisyo mo kasi ako naniniwala ako na, ah, sa network marketing dito sa Tao Elevate, merong magandang mangyayari. Merong magandang buhay na naghihintay sa'yo. Merong, ah, merong kaginhawaan sa dulo na yung buhay na meron ka ngayon, hindi na yan ang magiging buhay mo. Two years from now, hindi na yan magiging buhay mo two years from now. Yung, yung tinitirhan mo ngayon, hindi na yan yung magiging bahay mo two years from now. Mag-iiba lahat. Yung laman ng bulsa mo ngayon, hindi na yan two years from now. Sobrang magbabago yan three hundred sixty degrees. Basta Gawin mo, seryosohin mo, itodo mo yung hataw mo. Walang magbabago kung wala kang babaguhin, kung hindi ka magseseryoso, kung hindi ka magsakripisyo. Kaya, uh, always remember, uh, bayad lahat ng sakripisyo mo ngayon, bayad yan pagdating ng panahon. So, wag mo lang, wag ka lang magmadali sa resulta. Ang kailangan mo lang ngayon is um, uh, ayusin yung sarili, sarili mo, i-ready mo yung sarili mo sa mga dapat mong gawin, sa mga responsibilidad na dapat mong gampanan sa network. So, ayun lang naman. Tapos kung upline ka, magpaka-upline ka na. As in, magpaka-upline ka na lahat ng mga leaders mo, lahat ng mga downlines mo, uh, responsibilidad mo kung ano ang magiging resulta nila. Alright, so ayun lang. Um, laban. Laban. Laban Japan. <laughs> De, laban kasi uh, hinihintay ka ng family mo. Hinihintay ka ng resulta na gusto mo. Alright, so thank you so much. Jay Lausa po, good morning.